Lubos na nasakop ng Android ang industriya ng mobile. Paano kung sabihin kong hindi dapat umiiral ang kumpanyang ito? Sa simula, ang operating system na ito ay ginawa para sa mga kamera. Wala talagang nag-aakala na magiging ganito ito ngayon. Sa dalawang libo at dalawampu't lima, higit pitumpu porsyento ng smartphone sa mundo ay Android ang gamit. Pinahiya niya ang BlackBerry, inilibing ang Nokia, at nalampasan ang Microsoft at Windows Phone. Pinagtagumpayan niya ang hindi nagawa ng karamihan, ang tapatan ang Apple. Ngunit hindi siya gumawa o nagbenta ng kahit isang telepono o aparato. Paano nasakop ng Android ang industriya ng mobile? Paano nabaligtad ng isang tagalabas ang merkado sa loob ng ilang taon? Ito ba ay dahil sa Google? Dahil sa mga Chinese na gumagawa? O dahil ba ito sa isang mas maselang estratehiya? Kamusta, Entrepreneur Mindset? Sana ay okay kayo. Matapos naming suriin ang kasaysayan ng mga brand ng telepono na may ganitong operating system sa channel, madalas ninyong hinihiling na alamin namin kung bakit ito sumikat. Sa video na ito, pag-uusapan natin ng sabay-sabay ang tatlong pangunahing dahilan kung bakit nagawang talunin ng Android ang mga kakumpetensya nito. Makikita ninyo, ang pamamaraang ito ay tumatalakay hindi lang sa teknolohiya, kundi pati sa kapangyarihan sa digital na panahon. Android, ito na ngayon ang pinakaginagamit na mobile operating system sa mundo. Sa umpisa, hindi talaga ito proyekto para sa smartphone. Noong dalawang libo at dalawampu't tatlo sa Palo Alto, itinatag ng inhinyerong si Andy Rubin ang isang maliit na startup. Simple lang ang ideya niya: gumawa ng operating system para sa digital camera. Layunin nitong payagan ang mga gumagamit na automatikong mailipat ang kanilang larawan sa computer gamit ang internet. Ambisyoso ito pero hindi masyadong akma. Mabilis na napagtanto ni Rubin na masyadong maliit ang merkado na ito at higit sa lahat, pababa na. Noong panahong iyon, nagsisimula nang mag-evolve ang mobile phone. Hindi pa ito smartphone, ngunit malinaw na ang potensyal nito. Nagbago ng plano si Rubin. Gagawin na lang para sa mobile phone ang sistema niya. Inisip niya ang bukas, libre, at nako-customize na operating system. Kontra Symbian, kontra Windows Mobile, at di niya alam, kontra Apple. Noong dalawang libo at lima, wala pa ring prototype ang Android. Walang kliyente, walang kita. Napansin ng Google ang proyekto at naniniwala ang kumpanya na papalapit na ang web sa inyong mga bulsa mula sa mga computer. Kaya binili nila ang Android sa halagang limampung milyong dolyar. Noong panahong iyon, isa itong sugal. Pero ngayon, isa itong napakagaling na desisyon. Sa kumpanya, naging lihim na proyekto ang Android para gawing alternatibo sa Windows Mobile. Pero noong Enero dalawang libo at pito ipinakilala ni Steve Jobs ang iPhone. At dito, siguro nahulaan mo na, nagbago ang lahat. Naintindihan ng Android team na kailangang baguhin ang interface, lohika at user experience. Ang hinaharap ay hindi na keyboard at screen, kundi screen na lang. Kaya nagbago ng direksyon ang Android at piniling gawin ang kabaligtaran ni Apple. Habang nagsasara si Apple, magbubukas naman ang Android. Noong dalawang libo at walo inilabas ang H T C Dream.
Ito ang unang Android na smartphone. Hindi ito ang pinakamaganda, medyo mabagal, pero sapat na para simulan ang isang tsunami. Napanood nyo na siguro ang kwento ng tatak sa video. Para sa di pa nakakapanood, nasa description ito. Dahil sa bilis, naengganyo ang ibang tatak. Mula sa depensibong proyekto, naging pandaigdigang opensiba ito. Hindi talaga benta ng telepono ang pakay ng Google, kundi makuha ang inyong atensyon at datos. Ang Android ay hindi lang basta isang operating system. Isa itong alternatibong modelo kumpara sa Apple, isang plataporma na dinisenyo para mabilis na kumalat. Ang bawat gumawa ay nagdadala ng paglawak. Ang pag-unawa rito ay mahalaga sa mga susunod. Ang inilunsad ng Google dito ay hindi lang produkto, kundi isang tahimik at walang awang pandaigdigang estratehiya. Ginamit ng Android ang pagkakataong ito para mangibabaw sa industriya ng walang laban. Ipinanganak ang Android na may simpleng ideya, maging isang bukas na alternatibo. At mula nang ilunsad ito, ang ideyang iyon ay naging isang mabagsik na estratehikong sandata. Sa simula, rebolusyonario ang iPhone, pero parang kulungan din. Nabanggit ko na ito sa video tungkol sa mga paraan ng Apple para ikulong kayo sa kanilang ekosistema. Hawak ng Apple ang hardware, software, apps, at updates. Lahat ay dumadaan sa kanilang pag-aproba. Maganda ito, maayos, pero sarado. Kabaliktaran si Android, hindi namimilit, iniaalok lang lahat. Bukas din ang code niya o open source. Ibig sabihin, kahit sinong gumagawa ng telepono ay pwedeng gamitin, iangkop, at pagandahin ito. Libre pa. Magandang oportunidad ito para sa mga gumagawa ng telepono. Nawala na ang mga luma at hindi matatag na operating system gaya ng Symbian at Windows Mobile dahil sa Android. Mayroon itong matatag, moderno, at nababagong pundasyon. Libre ito, walang eksklusibidad, at walang limitasyon. Ang naging bunga sa ilang buwan lang. Saan man, sumabay na rin sina Samsung, L G, Sony at H T C. Sa lahat ng presyo para sa lahat ng tao, dose-dosenang modelo at daan-daang bersyon. Habang nangyayari ito, nanatiling tapat si Apple sa prinsipyo. Isang telepono taon-taon, natatanging linya at premium target. Ang pagbubukas na ito ay hindi lang teknikal na desisyon, kundi isang estratehikong sugal. Alam ni Google na sa pag-aalok ng Android, magiging mahalaga siya dahil kasama ng Android ang buong pakete ng mga serbisyo ng Google na naka-integrate bilang default. Google Search, Gmail, Chrome, YouTube at higit sa lahat, Play Store na pintuan sa lahat ng apps. Sa unang tingin, libre ang Android pero sa totoo lang, isa itong kabayo de Troya, platapormang inialok sa mundo para mapadali ang pagkalat ng Google ecosystem saan man.
At napakaganda ng naging resulta ng planong ito. Walang kinikita ang Google sa mga nabentang telepono, pero lahat ng atensyon ay napupunta sa kanila. Bawat search, video, at ad ay nagpapalakas sa kontrol nila. Habang kumakalat ang Android, mas lumalakas ang Google. At ang pagbubukas na ito ay nagdulot ng isa pang malaking epekto, ang mas mabilis na inobasyon. Pinayagan ng Google ang iba na mag-eksperimento, di tulad ng sentralisadong estilo ng Apple. Sinubukan ng Samsung ang malalaking screen, pinaganda ng Huawei ang kamera, binago ng Xiaomi ang presyo. Natututo ang Android sa lahat ng ito. Libre ito. Hindi hinahanap ng Android ang pagiging perpekto, gusto lang nitong kumalat. At ang pagkalat na ito ay nagdulot ng snowball effect. Mas maraming telepono at gumagamit, mas maraming datos at kapangyarihan. Ganito nanalo ang Android sa unang pagsubok nito, ang unang tunay na tagumpay laban sa Apple. Tagumpay ng dami. Hindi kailanman nag-isa sa laban ang Android, kaya ito ang pinakamalaking katalinuhan nito. Habang ang Apple ay bumubuo ng isang patayong imperyo, pinili ng Android ang estratehiya ng network. Hindi gumawa o nag-invest sa pabrika ang Google. Ipinakilala lang nito ang Android bilang sandata na kinuha ng iba. Samsung, Huawei, Xiaomi, Oppo at Vivo ay ginamit ang Android para mabuhay at kalaunan mangibabaw. May kanya-kanyang merkado, target, kultura at prioridad ang bawat isa, pero iisa ang sistema sa loob. Kahit na kailangan nating linawin, ang Huawei ay napilitan na magbago at sa huli ay lumabas na mas malakas. Tulad ng napag-usapan, ang mga brand na ito ay hindi lang kliyente kundi sundalo rin ng ekosistema. Daan-daang kalahok, malayang kumilos, pero konektado sa iisang base, ang Android. Ang ginawa ng Google ay hindi linya ng produksyon, kundi isang pandaigdigang alyansa kung saan bawat tagagawa ay estratehikong katuwang. Sila ang sumusuong sa panganib, sumusubok ng ideya at nagsasaliksik ng kakaibang larangan. At si Google, siya ay nananatili sa gitna nang hindi inilalantad ang sarili. Sa India, si Xiaomi ang bumabaha sa merkado. Sa Africa, si Transsion naman na baka hindi mo pa kilala, kasama ang Infinix at Tecno o kahit mga lokal na tatak. Sa Europa, nangingibabaw pa rin si Samsung. Sa kabila ng tensyon sa China, marami pa ring modelo ang gumagamit ng Android variants. At lahat ng ito ay gumagana ng walang direktang koordinasyon dahil hindi nagbibigay ng utos ang Android, nagbibigay ito ng infrastruktura. Ang desentralisasyon ay may dalawang malakas na epekto. Una, resiliency, dahil may pumapalit agad kapag pumalpak ang isa. Pangalawa, bilis. Hindi kailangang kilalanin ng Android ang bagong uso, sapat na may sumabay na gumawa nito. Curved screen, natutupi na device, gaming phone, may sumusubok at kapag tagumpay, sinusundan ng lahat. Si Google ay hindi gumagalaw, ngunit napapansin ang lahat, natututo at nangongolekta ng impormasyon sa bawat pagtatangka. Ito ay digmaan na walang sentralisadong hukbo at distributed.
Kabalintunaan, ang kaguluhang ito ang nagbubuklod sa Android, samantalang ang Apple ay parang kuta. Lahat ay integrated, kontrolado, pinino, pero mabagal din sa pagbabago, limitado at sarado. Kapag may bagong modelo ang Apple taon-taon, isang daan naman ang inilalabas ng Android. Ibig sabihin, may isang daang paraan mang-akit, isang daang pagkakataon matuto, at isang daang beses mas maraming posibleng gumagamit. Naghahanap ka ba ng telepono na walumpu euros? May Android niyan. Sa dalawang daang euros. Sa isang libong euros, sa isang libo at walong daang euros. Android ay para sa lahat, kabataan, professional, gamer. At hindi ito aksidente. Bunga ito ng isang hindi nakikitang estratehiya, pero napakalakas. Ipinagkatiwala ang pananakop sa mga may interes na manalo ang Android. Sa larong ito, hindi na kailangang umatake ng Google, sapat na hayaan nilang umusad ang iba. Android palagi ang makina. Kaya may isang patakaran na lubos na naunawaan ng Google. Ang mobile ay hindi produkto. Ito ay isang ekstensyon ng ating sarili. At kung gusto mong maging bahagi ng buhay ng mga tao, hindi sapat na basta umiiral ka lang. Kailangan mong maging abot kamay, laging handa at madaling magbago. Hindi naging number isa ang Android dahil pinakamahusay ito, kundi dahil laganap ito kahit saan. Hindi mahalaga ang pagkakakilanlan, tirahan, o kita mo, may Android para sa'yo. Sa Europa, Estados Unidos, India, Nigeria at Brazil, may Android. Sa malalaking lungsod, sa mga probinsya, sa mga paaralan, sa mga kumpanya, sa mga negosyo. Hindi hinangad ng Android ang high-end. Tinutok nito ang lahat ng segment at merkado para sa dami. Sa pagpayag sa mga manufacturer na sakupin ang lahat ng niche, naipasok ng Android ang sarili nito sa bawat sulok ng digital na pang-araw-araw na buhay. Ang resulta, sa ilang bansa mahigit siyamnapung porsyento ng mga smartphone ay gumagamit ng Android. At hindi lang yan, hindi lang sa telepono huminto ang Android. Nasa mga smartwatch ito, mga tablet, mga telebisyon, mga kotse, mga smart device, at maging sa ilang mga gamit sa bahay. Ang pagiging nasa lahat ng dako ay hindi lang basta estratehiya, kundi estratehiya ng kapangyarihan. Habang lumalawak ang Android, dumarami ang datos na nakukuha ng Google na nagpapahusay sa kanilang serbisyo at nagpapalakas sa Android bilang top na pagpipilian. Bukod sa pagiging laganap, nagdudulot din ito ng pag-asa o pagiging dependent. Milyon-milyong gumagamit, pati gobyerno, kumpanya at developer ay umaasa sa Android para sa koneksyon, trabaho at libangan. Naging pamantayan na ang ekosistema ng Android, hindi nakikita, nababago at nababagay. Dominante rin ito gaya ng Windows noon sa P C. Ang kaibahan lang, nandito ito kahit saan, sa bulsa, pulso, sala at sasakyan ninyo. Dahil sa lawak ng paggamit, hindi na Android lang ang operating system. Isa na itong global digital environment. Isang matrix, hibla, at permanenteng pundasyon ng lahat ng digital na gawain ninyo. At ito mismo ang nais ng Google, hindi lang basta umiiral, kundi maging bahagi ng inyong araw-araw sa halos hindi napapansing paraan.
Dahil sa pagkalaganap nito, imposibleng iwasan ang Android. Hindi namayagpag ang Android dahil sa rebolusyonaryong produkto, kundi sa sistematikong estratehiya. Sa pagbubukas habang nagsasara ang iba, pagde-delegate imbes mag-centralize, at pagiging laganap sa lahat ng oras. Hindi lang ito teknikal na tagumpay, kundi leksyon ng digital na kapangyarihan sa mundong pinaghaharian nito. Hinuhubog ng mga di nakikitang desisyon ang mundong ito, ng mga platapormang nagdedesisyon para sa'yo kahit di humihingi ng opinyon mo. At ang totoong tanong, hindi na kung paano nanalo ang Android, kundi sino talaga ang may kontrol sa mga gamit na ginagamit mo araw-araw. At ano ba talaga ang inilalantad mo sa sarili mo?